Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Mayroon tayo ditong a blessing on your day. So this is your day, fire signs. Claim nyo na to na maraming magandang mangyayari sa buhay ninyo ngayon. Kung meron kayong hinihintay na opportunities, na door na mag-o-open for you, mag-o-open yan ngayong araw. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa inyo. Nagawa nyo ba yung ating cinnamon, ha? Cinnamon ano, powder? Kung hindi, huwag kayong mag-alala kasi pwede nyo po yung gawin next month naman, October. So maghanda na kayo ng cinnamon powder para po dyan sa mga hindi pa nakakabili. So next month nyo na siya magagamit. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Mayroon tayo ditong a blessing on your wisdom. Ayan po. So talaga naman na yung isipan mo, yung mga natutunan mo, yung mga lessons na binigay sa'yo ni universe, ni God, ay talaga namang, ayan po, panghawakan mo talaga siya. Okay, in-nurture mo yan, fire signs. Makakatulong yan sa'yo para, ito, meron akong nakikitang close deal dito ngayong araw. Tignan pa po natin. So, the way na magsalita ka, pwedeng talagang pinapakinggan yan ng mga tao. Talagang, um, sabihin natin na attentive sila sa pakikinig sa'yo. Ibig sabihin, madaming naniniwala sa'yo dito. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe for you. We have a blessing of fire. This is your energy. So, sabi ko nga sa inyo, mayroon dito is mako-close deal ngayong araw. And also, kasi po, this is fire, this is action. So, need nyo din talagang umaksyon. Hindi po pwede na tayo ay manifest lang ng manifest, dasal lang tayo ng dasal dito. Okay, nag-manifest tayo and samahan natin siya ng kasipagan. Samahan natin siya ng diskarte. Tignan po natin ano yung mensahe para sa'yo. Spirit guide. Mayroon tayo ditong choose love. So, always choose love. Yan yung sinasabi sa'yo dito. Tignan natin. If you're struggling with an obstacle or conflict, choose a path of love. Suffering, doubt, and frustration all transform in the presence of love. So show your love courageously, show your love openly, show your love with no strings attached. So yun, parang wala kayong hinihintay na kapalit.
It's safe to give and receive love. In fact, you have a hard time with self-love. Start outside yourself and work your way in. Showing love to others can be a gateway to loving yourself. So, minsan, mas sabihin natin, di ba, kunwari, pag gagastos kayo, minsan nahihirapan kayong gumastos pagdating sa inyong sarili, pero nakakapagbigay kayo ng easily ba sa ibang tao. Kaya po ang gawin ninyo, ayan, okay lang naman na tumulong, okay lang na magbigay kayo ng help. Yung help po, hindi lang naman yan lagi, di ba, regarding money. So, ayan po. Pero wag nyong, wag kayong magtipid pagdating sa inyong sarili, sa love, effort, time, o even sa money din na binibigay ninyo sa inyong sarili. So, dapat po mas mahalin ninyo yung inyong sarili. Kung kaya ninyong magmahal ng ibang tao, why not yung sarili ninyo, di ba? Mas unahin po ninyo. So, always choose love. Di ba? Kung meron kayong mga pinagdaraanan, meron kayong kaaway, tandaan nyo kung saan ba kayo nagsimula ng tao na yon. Di ba? Pwedeng, di ba, you choose to stay dito sa relationship na ito. You choose to stay kasi mahal mo yung tao na yon. So, not necessarily is regarding po yan sa love life. Ito po yung lucky numbers nyo. We have number five, number thirty-six, and number three. Tignan pa po natin ano pa ang mensahe. Spirit guide, mensahe pa natin for fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Tignan natin. Aries, Leo, Sagittarius. So, makikita nyo po sa description box para sa mga gustong sumali sa ating free reading. So, last day na tomorrow ng ating free reading. Tignan natin. Pagdating sa trabaho, we have the Devil. Meron tayo ditong Three of Cups. Tapos, meron din tayo ditong Seven of Rods. So, meron dito, pwedeng napipilitan, toxic yung energy pagdating dito sa trabaho or nagiging toxic yung trabaho ninyo, fire signs, kapag meron kayong mga ka-team, ganyan. Parang mas okay pa na gumawa kayo ng isang bagay or ng isang trabaho na mag-isa kayo. Mas natatapos nyo po yung inyong trabaho at mas nakakapag-focus talaga kayo. Mm-mm. Kasi dito, oh, parang challenge na nga kayo. Challenge kayo at the same time, hindi ninyo napapakita yung skills talaga ninyo o yung galing nyo dun sa craft na yon. Kaya parang may struggle kayo dito. Meron kasi po sa inyo dito, pwedeng ang life path number ninyo is number one. So parang kayo yung tipo ng tao, fire signs, na ayaw nyo na inuutusan kayo. Ayan. Oo, I mean, siguro okay lang naman na utusan kayo ng boss ninyo. Pero baka kasi yung nag-uutos sa inyo dito is same level nyo lang pagdating sa trabaho. So, pwedeng yung iba sa inyo, yun po yung hindi ninyo matanggap. So, meron pride pa rin dito, ano, at the same time. Tignan natin, meron tayo ditong Ten of Swords pagdating sa negosyo, Three of Rods, at meron tayo ditong Nine of Swords. Okay. So, medyo nangangamba yung iba sa inyo pagdating sa inyong uh, negosyo.
Ayan, so sa negosyo po ito. Ten of Swords kasi pwedeng may mga na-cancel ngayong araw. Meron dito mga maka-cancel na deals. Nakita mo, pwedeng ikaw dito yung pinanghahawakan mo kasi lamang, fire signs, is yung mga sinasabi sa'yo ng mga clients mo. So pwedeng wala kayong pinanghahawakan na agreement, wala kang pinanghahawakan dito na nag-down payment sila. So lugi ka talaga dito pag ganyan. So all you have to do is lawakan mo yung, yung pag-intindi, diba? Para hindi ka may stress pagdating dito at makausap mo ng maayos yung kliyente mo. Oo. Meron naman dito makakausap mo talaga ng maayos at willing naman, diba, na makipag-cooperate or kailangan kasi parang willing ka dito na magbigay ng adjustments para sa kanila. Yun yung nakikita ko para sa'yo pagdating dito sa business mo. Kasi kung hindi, ikaw yung malulugi. Sabi ko nga, kung wala naman siyang down payment dito, tapos mag, uh, mamatigas ka sa kanya, so isipin mo yung pinuhunan mo dun sa produkto na kukuhanin niya sa'yo. Diba? Hindi mo na yun mababawi. Medyo mahirap din namang ibenta kung ialok mo sa iba. So, ayun yung sinasabi dito, magpakabait muna kayo dun sa kliyente nyo na yun. Kaysa ma-stress po kayo dito. At yun nga, kailangan one step ahead kayo sa client ninyo, sa customer ninyo, fire signs. Kasi pag laging mabait kayo, di kayo natututo dun sa mga lessons ng ibang mga, mga lessons na no, nat-, naturo sa inyo ng ibang clients ninyo, uulit at uulit yung mga taong to. Hindi man same tao, pero ibang tao, same scenario, same yung bibigay sa inyo na problema. So, ayan po. Kaya mag-iingat din kayo dito. Meron din ako nakikita, meron dito pwedeng matatapos na na kontrata. Kung kayo po ay nangungupahan ng shop, ganyan, or ng pwesto, pwedeng yun yung iniisip ninyo, yun yung pinoproblema ninyo kasi saan kayo lilipat. Mm-mm. Actually, madami naman po kayong malilipatan. Yun nga lang kasi kung malayo dyan sa lugar ninyo or sa ibang lugar na talaga siya, di ba, magpapakilala na naman kayo. You, you have to market na naman talaga. Actually, kailangan nyo naman talaga yun, di ba, na i-market yung inyong business. Pero nakikita ko dito is wag mong tignan yung negative side kasi pwedeng mas mag-grow pa yung business mo. Bakit? Kasi di ba dito sa lugar na aalisan mo, kakilala ka na dyan. So hahanapin ka na nila. Tapos dito, sa bagong pupuntahan mo, mayroon ka pa ulit makikilala ng mga clients. Meron pa ulit na tatangkilik sa'yo. So di ba, lalawak yung market mo dito. So wag kang mangamba, wag kang maging nega kaagad dito, fire sign. So kung ang pinoproblema mo ngayon ay yun nga, pag, uh, paghahanap ng malilipatan, doon ka muna mag-focus. Ayan. Or siguro after na lang ng opening hours ninyo. Tama ba? Ano ba yun? Basta, o, Dito, pagdating sa operating hours pala, ayun yung sinasabi ko. <laughs> Pagdating dito sa operating hours ninyo, focus muna kayo dito sa inyong negosyo. After, tsaka kayo maghanap. Pagdating sa kaperahan, we have the High Priestess. Ayan po. So, hindi ka na talaga maiisahan dito, fire signs, pagdating sa money. So, you check na talaga all the documents. You check all the receipt na pagdating dito sa iyong kaperahan. Knight of Cups, may tulong din na paparating dito. So, okay, genuine naman po, totoo naman yung uh, tulong na marireceive mo coming from this person. Siguro medyo naaano ka lang, naninibago ka. Parang dun sa tao na magbibigay sa'yo ng help na to, naninibago ka, fire signs. Tignan natin. Could be a water signs yung mag-ano sa inyo. Yung mag, uh, help sa inyo. Meron tayo ditong Ace of Swords pagdating sa love life. The Hierophant. So, may mag-o-offer ng marriage dito. Meron din dito, pwedeng uma-attend ng marriage counseling. Merong nasisermonan. Nine of Rods. So, wala naman talagang susuko pagdating dito sa relationship, pagdating dito sa marriage. Yun yung nakikita ko para sa'yo, uh, fire signs ngayong araw. Pagdating sa love life mo, ayan no. May pag-uusap po dito kung, uh, kung iba sa inyo, medyo nawalan kayo ng, ng oras, nawalan kayo ng communication ng person mo, pwede ngayong araw na to is kumonek siya sa'yo. Yung iba naman po sa inyo, kung wala pa rin talagang paramdam, huwag ninyong hilahin, huwag ninyong pilitin. Hayaan nyo na yung taong yon yung kumausap po sa inyo. Tignan natin. Hayaan mo na magkusa siyang mag-reach out sa'yo. We have seduction. Mukhang may third party dito. Ayan. May third party, pwede rin naman na may naninira dito sa relasyon ninyo. Okay. So, meron ditong lumalabas na karmic relationship. So, could be karmic partner kayo ng person mo or yung ka-deal niya dito ngayon is his or her karmic partner. So, hindi mo to mapipigilan. Kailangan talaga tong mangyari sa life niya. Kasi yun nga, mas matututo siya. So, ayan po ang mensahe para sa'yo, fire signs. Maraming maraming salamat po at proceed na po tayo sa ating free reading. Sa mga gusto pong sumali, again, tignan nyo lang po yung ating comment section. Nakapin po ang, uh, ang format. Kung paano yung format, yun po yung sundin ninyo para dito sa ating free reading. This is for I Z. Hindi ako sure kung tama, no? Pero ayan, salamat po sa pa, pa super thanks. Ayan, November twenty-two, nineteen eighty-eight. Mabubuo, babalik pa ba ulit ang person ko? Tignan po natin.
The Emperor, Eight of Cups, the Emperor. So, tingnan natin. One more card. The Hermit. Sa ngayon, wala pa. Pero, hindi siya masaya, oh. Four of Cups. Parang nire-reevaluate niya kung ano ba yung nararamdaman niya sa'yo. May chance pa na bumalik. Pero sa ngayon kasi, ayan, nagfo-focus siya sa kanyang sarili. Ayan. Three of Swords. Ayan. Meron tayo ditong heartbroken. Meron din tayong energy of third party dito. Ayan. So, kaya pinag-iisipan pa niya. Ayan. Sa ngayon, wala pang pagkilos. Pero tignan mo saan nakapunta ito. Yung tingin niya sa'yo. Ayan. Hindi siya happy ngayon, no? So, pwede pa yang bumalik. Kaya lang, hindi buong buo yung energy niya dito na gusto niyang bumalik. Meron lang parang nahahagip, ganyan. So, tignan naman po natin. This is for Cecilia Fernandez. December three, nineteen sixty-nine. Nagbabalak ako lumipat ng work. Mag-success po ba? Tignan natin. Yes. I- I-push mo na po yan, Ma'am Cecilia. Hmm. Diba? Kung hindi mo daw sisimulan, walang mangyayari. Na-stress ka na ba sa current work mo? Ayan, we have the star. Baka ang mapuntahan mo pa dito is yung gusto mo talaga na, na ano ba to? Na trabaho. Ayan o. Two of Swords, mag-decide ka na daw. Ayan. Sabi ni Universe. Maraming maraming salamat po at proceed na po tayo sa ating next question. Ito, si Kimi Pandita. May, ah, December nine, nineteen ninety-two. Ayan, nahihilo na ako. Ayan. Magkaka, magbalikan pa po ba kami ng tatay ng baby ko? Salamat po in advance, madam. Queen of Pentacles. Tignan natin. Page of Pentacles. So, parang kayo tong mag-ina. Tignan natin kung ano. The Sun. Meron pa para sa anak nyo. Yun yung nakikita ko. Pero ngayon kasi, you know, focus ka daw muna sa baby mo. Focus ka muna sa uh, stability ninyo. Kasi pwedeng matatagalan pa yan. O med ba? Meron tayo ditong Three of Swords. So, nagdadalawang isip pa yan. Pero may chance, ayan o. We have the Sun naman. So, gawin mo ng inspiration talaga ngayon is yung anak mo. Focus ka muna sa kanya. Ayan yung sinasabi sa'yo. So, next. Annalyn Fariñas, August three, nineteen eighty-four. Yayaman po ba ako sa business ko po? Tingnan natin kung yayaman ka ba. We have the Lovers. Right connections. Yun po yung gawin mo. Ayan. Tsaka competitive ka naman pala dito pagdating sa business mo.
Page of Rods. Kaya, yes po, hindi talaga malabong mangyari, ano, Queen of Cups. And, talagang nandiyan yung puso mo sa business mo. Maging hands-on ka lang po and be competitive talaga. Ayan. So, and yung competitive is you, you need to improve. Yun yung po yung sinasabi na yun. Hindi yung makikipagka-, makikipagkompetensya ka sa mga nandiyan sa paligid mo. Hindi. More on improvements. Yun yung kailangan. Ayan o. Mag, ano ba yun? Mag-expand pa yung business mo. Tatagal po talaga yan. At ayan o, pwedeng may mga mapupuntahan ka na lugar, na bansa because of your business. So, good luck po. Next, meron pa ba? Ayan, si Annalyn N. Batino. May, ay, April six, nineteen ninety-six. Magkakabalikan pa po ba kami ni Loy? Temperance, Knight of Pentacles, and we have Four of Rods. Pwede pa, pero matagal. Kasi ayan, no, mabagal yung mga energies natin dito. Mukhang naalala ka pa rin naman niya. Ayan. So, merong chance, pero naguguluhan pa siya, oh. Kaya mabagal yung energy dito. So, nasa sayo po yan kung mag-move forward ka na or hihintayin mo pa ba siya. Pero may chance naman talaga na magkabalikan kayo. So, ayan lang po. Tama ba? Ayan lang ba? Oo, ayan lang. Maraming maraming salamat po. And uh, see you again on my next video. Comment na lang po kayo pero basahin nyo muna yung ating comment section. Meron nakapin dyan bago po kayo mag-comment. Bye-bye!